Kim Chiu at mga ganap sa likod ng camera ni Kuya, iba pang Showtime host sumunod sa after party. Talagang hindi nga nasayang ang effort ng mga P B B host dahil sa naging tagumpay ng pagbubukas at ng unang episode sa bahay ni Kuya. Kaya naman hindi rin napigilan ni Kim na mapapalakpak at sobrang matuwa sa dami ng mga nanood sa kanila kahapon. Ang direktor din ng Showtime na si Direk John Moll ang isa sa mga nagdirek sa kanila kahapon. Ilan din sa mga behind the scene at paghahanda sa kanilang show kahapon ay ibinahagi ng kanilang mga kasama.
From the P B B House, please welcome your hosts.
Ayon din sa pag-uusap nila ay umabot ng one hundred twenty thousand ang kanilang online viewers. Ito pa ang ilan sa ganap matapos ang kanilang pag-ere kahapon.
Eh, one hundred twenty thousand nanonood sa atin sa
Samantala matapos ang G M A Gala, ay nagkaroon naman ng after-party celebration, kung saan ay humabol din ang ilan sa mga Showtime host na kinabibilangan nila Jackie at Lassie. Di rin nagpakabog si Jackie at sumayaw pa ito ng water dance. Hindi naman humabol ang Showtime host na si Kim.